May lulutuin na tayo, Mar.
Ah, yan. Kunin nga natin yan. Hindi ako nakapunta nung nakaraang buwan.
Ano to?
Ay, pansit, papasko ni Kuya Warren.
Oo. O, ito, pupunta na si...
Guzman.
Kung anong pangalan mo na? Anong pangalan mo? Nakakapagsalita na si...
Ano daw pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Mario.
Jan Mario.
Ha? Jan Mario. Ah, ilang taon ka na?
Apilad.
Twenty-one.
Yan, twenty-one. Ito guys, at si Jan Mario daw ay twenty-one. Siya ay P W D talagang simula pagkabata pa niya ganito si Kon.
Opo, ganyan na siya. Opo.
Ah, kaya diyan dito lang siya nag-ano.
Mhm. Kung saan mo siya iniwan yan, halimbawa iniwan mo siya, di, lang, di naman po yan lumalabas.
Hindi siya makalabas.
Di siya, ganyan lang siya.
Ano mga ano mga gina anong kailangan na kuan niya?
At uh, hindi naman kuya, ano lang siya, as in, pag maselan siya sa pagkain.
Nagpapampers o nagagamot hindi?
Gano'n naman siya, hindi siya kumakain ng mga gulay,
Hmm.
Hmm.
mga prutas, ganun.
Mga prutas lang gusto.
Ang inuulam niya lang na gusto is mga frozen.
One.
twenty-one, twenty-one years old na pala si Kon. Talagang total na pagkabata niya eh.
Opo, pagkabata niya, ganyan na siya.
Ah, ganun siya. Kaya lumapit ka ng konti para makita mo si ano, si John Mario. Ang ganda pala ng pangalan niya, no?
John Mario Apilado.
John Mario Apilado. Apilado.
Opo.
Ah, twenty-one years old, matag binata na pala, no?
Mm.
Binata na, hindi siya nakapag-aral maski.
Nag, pinag-aral ko po ng two years dyan sa Central, sa S P E D. Nung nasa abroad pa yung mama niya.
Hmm.
Eh, hindi na, nung dumating mama niya, hindi naman na po niya pinapasok, di na niya.
Hmm.
Kasi naghahanap buhay siya eh.
Oh, hindi na rin siya makapag-kuwan yan. Oo.
Hindi na niya ma, ano,
Hindi na rin siya, hindi naman siya makapag sa school totally, ano.
hindi na rin. Parang puzzle-puzzle lang yung mga pinag-aaralan niya kasi hindi siya gaano makakita.
Ano, kumusta ka na? Okay ka lang ba? Kilala mo ba ako? Kilala mo ba si Tata Warren? Kamo, Tata Warren. Sabi mo, sabi mo nga. Tata Warren.
Tatawaran, sabi mo.
Hindi mo ako kilala, no? Oo. Ngayon guys, at napunta natin si, ano, at uh, baka sakali sa isang araw kung makakuan kami.
Si Kuya Warren.
Pero ano, bibigyan din kita ng pamasko mo sa, sa akin, bibigyan kita ng pamasko mo. Ano, John Mario.
Mm, may pamasko si Kuya Warren sa kanya.
Uh, bibigyan natin si John Mario ng kuan, total ano, ng kanyang pamasko, ano.
Hmm.
Mm.
Uh, tayo tayo nagagala ng kuan.
Salamat po, Kuya.
Nagagala talaga tayo ng bibigyan ng pamasko.
Mm. Mm.
Bibigyan tayo ng pamasko mo, ano, para meron kang pambili ng ulam, ano.
Yo.
Oh, hawakan mo. Kamay mo, kamay, ganyan. Oh, sa pamasko pa lola mo yan, ha.
Pamasko na ni Tata Warren.
Dalawa, tatlo, apat, lima.
Dahil pera ni ko na, oh.
Yay! Para, sa, anong sasabihin kay Kuya Warren?
Oh. Ano sasabihin? Ha?
Ano sasabihin kay Kuya Warren?
O para ano sasabihin? Ha?
Salamat po.
Ano sabihin? Thank you. Ah, ito si John Mario at hindi rin siya makapaghanap buhay. Kawawa rin ako. Kaya binigyan natin ng kaunting uh, pambili man lang niya ng ulam at uh, may pambili siya ng gamot kung may gamot siyang bibili, hindi makakabili. Ano? John Mario, ano? Ano siya, ano?
Po, uh,
Ah, nagpasalamat na si John Mario kahit pa paano. Masaya ka ba ngayon? Ha? Masaya? Opo daw, masaya raw siya dahil bigyan natin siya ng pamasko ngayong ngayong araw.
salamat po sa pamasko, Tata Warren.
Ano? Oh, uh, yung tayo nagagala ng magbibigay ng pamasko ngayon. Kaya si Mario, si John Mario ang ating napuntahan ngayong araw, guys. Uh, siya ang maswerte. Kaya